Ito ang opinion ko dyan. Palagi natin naririnig yung share the road. So para sa akin, yung share the road na yon is lahat ng gumagamit, simula sa pinakamaliit na sasakyan, na bisikleta, hanggang sa pinakamalaking sasakyan, mga bus, mga truck. Lahat tayo dapat maghati-hati at magbigayan sa kalye. Good morning, Mikon, back on the road once again para sa isang video ulit na sort of a reaction video sa nag-comment dun sa isang Facebook video natin na sabi yung kahit daw nakaangat na sa buhay, siguro ang meaning niya naka big bike, hindi pa rin sumusunod sa batas, trapiko, parang ganon. Ilalagay ko sa screen yung comment na yon. I'm assuming kasi nung papunta ako dito, actually same spot using the same bike, pakaliwa ako dito sa may St. Luke's. Once na nag-green siya, ang ginawa ko is nag-cross ako dito sa double yellow lane and then left. Tapos pagdating ko dun sa dulo, dumaan ako sa bike lane. So I'm assuming yun yung ibig niyang sabihin. Justify ko lang yung ginawa kong yun kasi dito sa loob ng BGC, kung hindi nyo alam, nagpapa-overflow sila every time na gumagalaw yung isang side na to, specifically sa intersection na to. Kasi, ayun, parang yung mga motor na yan, kahit mga kotse, ginagawa yan. Kasi wala kang magiging kasalubong and mas mabilis tayong makakaliko, kumbaga, di ba? So, yun yung unang justification doon. So, that is totally legal dito sa loob ng BGC kasi that is enforced by the BGC Marshals. Okay, number 2. Yung dito naman sa bike lane, eto medyo controversial. Although advocate ako ng safe riding. Yung bike lane kasi dito, dun, lalo na dun sa pababa ng Kalayaan, hindi na siya nagiging exclusive. Bakit? Kasi that is a two-lane road. So, ayan, kung makikita nyo, 1, 2. Tapos, most of the time, wala nang Dumadaan dito sa bike lane na to, sobrang dalang. So, ang ginawa din dito before is pinapayagan nila yung mga motor na dumaan dito sa loob, dyan sa may bike lane, to ease up the traffic. Kasi pagka hindi, ang mangyayari, pipila din yung mga motor sa likod ng mga kotse na yung mga kotse napakarami na at unused lane to. So, alam mo yun, imbes na bumilis tayo, lahat tayo natatraffic lang. So, yun yung pangalawang justification. Okay, so, magbibigay lang din ako ng opinion ko. Hindi ko naman sinasabing tama yon. Mali din yan kung tutuusin kasi kung sinabing exclusive bike lane, dapat wala talagang ibang gumagamit nun kung hindi mga bisikleta, kick scooter, or yung mga tinatawag na PMDs or personal mobility devices. So, yun yung ano. Pero, pwede natin gawin yon ng maayos. Lahat tayo magbe-benefit eh. Lahat tayo giginhawa ang ano natin, ang daloy ng trapiko. So, para sa akin, ang opinion ko dyan sa share the road na yan, hindi ibig sabihin lahat ng kalye pwede nating kainin kahit naman bawal. Mali, ang mali ay mali. Ang ibig ko naman sabihin doon, kung kunwari yan, sa bike lane, perfect example yan eh. Wala naman masyadong gumagamit ng bike lane kasi kokonti na lang din yung nagbibisikleta. So para sa akin, dapat hindi siya gawing exclusive. Pwera na lang kung malaking kalye gaya ng EDSA, ng C5, na kahit may bike lane, meron ka pa rin 3 or 4 lanes para sa mga kotse. Tapos, pagka kinuha mo yung isang lane na yon, ang magbe-benefit din doon is yung mga motor. Kasi yung isang lane pwedeng kaliwa sa kanila, yung pinaka-outer lane sa bisikleta. Yung kabilang hati nun para sa mga motor, gawin din parang exclusive yon. So, dire-diretso lang yung mga motor doon. Maiiwasan yung filtering. So, yun yung ano ko doon, yun yung isang opinion ko pagka ganun yung ano ginawa natin sa malaking kalye. Pero sa mga maliliit na kalye, yung mga 1 or 2 lane road lang, pagka ginawa nating exclusive bike lane yon, so mawawalan ng kalye yung mga malalaking sasakyan, which is the majority of the road users. So parang ito, yung mga sasakyan na to, technically one lane road to, pero yung mga kotse, binibigyan ng space yung mga nagmomotor para makauna. So yan yung perfect meaning ng share the road.
So yung share the road na kasi na yan, nagbibigay tayo ng respeto dun sa may-ari ng kalsada or yung may priority dun sa kalsada. Pero pwede nating hiramin, kumbaga. Di ba? So kung kunwari, two-lane road, bike lane, para sa akin dapat yung mga motor pinapayagan din dun sa ano na yon, sa lane na yon. Pero with respect dun sa mga nagbibisikleta. Ano ibig sabihin ng with respect na yon? Yung with respect na yon, pagka nandyan yung mga priority or yung mga bisikleta sa bike lane, dapat hindi natin hinaharangan. Binibigyan natin sila ng daan para makalusot sila kung kunwari naging traffic na. So, dapat sila ang nauuna sa mga ganong bagay, di ba? So, kung kunwari nagta-traffic, pwede tayong umusog ng konti para sila makadaan. Ang nagiging problema kasi sa ganyan, yung mga priority dun sa lane na yon, ang gagawin ng mga motor, mas malala pa nga eh. Minsan, tricycle at sasakyan, gagamitin nila yon, maiipit sila. So ngayon, pati yung mga naka-priority dun sa kalye na yon, naiipit. So, doon na magkakatalo, di ba? Mawawala na yung concept ng share the road kasi, kumbaga, hindi ka na nakihati, inagaw mo na eh. Hati nga eh. So, dapat pareho kayo nagbebenepisyo. So, ganun din yun, parang kunwari, sabihin natin sa yung dating motorcycle lane, hindi naman exclusive. Kaya naman hindi nag-work yun kasi yung mga kotse, pagka ginamit yung lane na yun, eh hindi na sila nagbibigay daan doon sa mga motorsiklo. So, nawala yung concept ng motorcycle lane, naging regular car lane siya, di ba? So, ganoon ang mangyayari sa bike lane pagka hindi natin nirespeto yung bike lane at hindi natin hindi tayo nag-share the road, di ba? Kasi wala, inagaw mo eh. So, wala ka nang, hindi ka na nakipaghati. Kumbaga, parang pagka kumakain kayo, sabi mo makikihati ka, imbis na kumurot ka dun sa pagkain niya, sa ulam niya, ang ginawa mo, kinuha mo yung buong ulam. So, hindi ka na nakipaghati. Inagaw mo na. Ganun din yung analogy ng share the road, 'di ba? So, ganun din 'yon kung kunwari merong mga truck sa truck, yung truck lane, 'di ba? Pagka Sa Roxas Boulevard ata yun. Yun, puro truck lang. Pero pwedeng gamitin din ng mga sasakyan. Pero ang priority doon is yung mga truck lang. Para sila, dire-diretso lang sila. Para hindi rin sila makihalo dun sa ano, sa mga ibang sasakyan. So para sa akin, yun naman ang ano, ang importansya ng share the road. Kung lahat ng motorista ganun mag-isip, or parang feeling ko kasi yun yung ano eh, yun yung tamang paggamit ng kalye para hindi tayo nakakaperwisyo, at the same time bumibilis din yung ano natin, yung biyahe natin. So, yun lang naman ang ano natin, magiging content ngayon. Very, very quick content lang kasi parang reaction video nga lang to doon sa ano, doon sa isang comment. Kung meron kayong ano, kung meron kayong ibang opinion na pwedeng sangayon o kaya kontra doon sa sinabi ko, comment nyo lang. Comment down below. And then maganda magkaroon ng ano yan eh, kumbaga ng diskusyon para mas maraming opinion, malay mo may makarinig sa atin at makapag-implement ng ano, ng mas magandang sistema para gumana ng traffic natin sa kalye. Why not, di ba? So, yun. Hanggang dito na lang muna ang video natin. So, abangan nyo na lang uli yung next. Huwag nyo kakalimutan mag-like, share, subscribe sa video na to. Papalanan ko lang uli lahat ng mga riders natin out there na don't just dress for the ride and dress for the slide. Ride safe, everyone.